Ayan, good morning guys. Uh, ngayong umaga ay may lalakarin kami guys sa King Abdullah City. Bali kasama ko sila Valencia F W Vlog, si Teddy Reboldad at si Alex Ku. Ayan, kasama ko sa trabaho to. Pero wala na kami trabaho ngayon kaya pupunta kami sa King Abdullah City. May applyan kami doon. Kaya ipagdasal nyo kami na kami ay matanggap sa aming trabaho guys. Uh, i-update ko kayo pag nandun na kami sa King Abdullah City. Ayan. Bali ngayong oras na ito ay paalis na kami.
Unsa ikaw sa front seat? Ah, si Teddy, ikaw sa front seat, Teddy.
Ayan, nandito na kami sa loob ng sasakyan. Kasama ko si Alex Ku, si Valencia O F W Vlog at si Unisan Pinoy O F W Vlog ang magkakasama dito sa uh, kotse. Ayan, sa kotse. Tapos kasama namin yung aming ano, bossing, ayan, si Teddy Reboldad from Cebu.
Bossing, pinaka-boss. Si Bugay.
Sibugay.
Ayan.
<laughs> Ano pa oras niya?
Good morning guys, nandito na kami sa King Abdullah City. Bali, hinahanap lang namin yung building na pupuntahan namin kasi napakaraming building dito guys. Parang Makati City ang itsura nito guys kung sa Pilipinas. Napakarami nagtayong building. Kaya medyo maliligaw kapag hanap ng anong building yung pupuntahan mo. Ah, kasama ko nga pala yung tatlo rito sa unahan, naglalakad. Ayan. Yung kasama kong tatlo dito sa may unahan ko. Ayan o. Napakaraming building guys. Nandito kami, naglalakad-lakad.
Dito yan, five zero two to five zero eight. Wala na dyan, Alex, kasi papunta na yan dito. two, three, four, five, six, seven.
Saan tayo?
Saan tayo pupunta? Dito, bababa.
Five ano ba yon?
Ito, pagkada.
Anong build? Ano yun? five zero three?
Ay, tawagan niyo muna. Yung tumawag lang. five zero three.
five zero three ba?
Ah. We are at the park.
Andito kami guys, hinahanap namin yung ano, five zero three building. Ayan, medyo naligaw kami.
Sige na, ito na yan.
Tawagan C D.
Tinanong namin doon sa ibang lahi na modern kung saan yung aming pupuntahan. Ah, sobrang napakalawak guys nitong aming pinuntahan na lugar. Hindi namin matagpuan pa yung ah, building na pupuntahan namin. Hinahanap pa namin hanggang ngayon. Malayo na ang nalakad namin pero hindi pa namin matagpuan. Nandito na, nakatambay na kami dito sa building five zero three building. Nakita na namin yung aming hinahanap na location. Bali, hinihintay na lang namin dito yung aming ano, kausap na mudir. Ah, isa siyang mudir dito sa King Abdullah City. Kaya hinihintay na lang namin siya. Napakalawak nitong lugar guys. Makikita nyo sa kabi-kabila, kaliwat kanan, puro building. Eh, yung aming ano, ito yung aming building five zero three. Ayan, yung aming ano, yung hinanap namin. Uh, bali, maghintay na lang kami ng ano, ng pagdating ng aming kausap.
Yan, pulis yan eh. Security.
Hinintay lang namin dito guys. Andito kami sa baba ng building, ground floor.
Ganyan din yung ano sa Neo.
Tapos,
Ganyan yung ano sa Neo.
hintay namin dumating yung aming kausap.
Parang, parang agila yun.
Yun lang guys, update ko kayo mamaya pag nakausap na namin yung aming mudir na pinababalik kami ngayong araw na ito ng ano, ng Miyerkules. Tumawag siya kahapon sa amin at pinagdadala kami ng mga uh, C V, ikama, passport copy. Ayun, bali na-provide na namin yung mga kailangan nilang papel at isasabit na namin guys. Yan, thank you for watching guys. Uh, i-update ko kayo mamaya pagkatapos namin makausap yung aming mudir. Ayan guys, yung ano, yung location. Kabi-kabi ng building guys, napakalawak guys para Makati City.
Sobra pa sa Makati to.
Dito yung ina-apply namin guys sa loob nito. Uh, matatagpuan yung maraming building. Napakagandang lugar guys dito sa King Abdullah City, dito sa Saudi Arabia. Ayan o, napakaganda ng mga building. Makikita mo dito. Hinihintay lang namin yung aming kausap guys. Wala pa, hindi pa bumababa. Tinawagan na namin pero maghintay lang daw kami dito ng ano, sundo sa baba. Ito yung mga kasama ko, sila Valencia F W Vlog at saka si Teddy Revoldad Vlog. Ayan.
Hello, shout out.
Ayan.
Shout out.
Si Valencia. Napakataas ang building guys, oh. Ang gandang lugar.
Andito kami sa taas ng King Abdullah City Building dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Guys, update ko lang kasi nangyari sa amin kanina sa taas. Bali, na-interview na kami ng aming pinag-applyan sa aming pinag-applyan. Tapos ang nangyari, nakapagpasa na kami ng mga requirements. Tapos sabi ng nag-interview sa amin, tatawagan na lang daw kami next week. Yun ang sabi sa amin. Kaya mangyayari, maghihintay na lang kami ng tawag nung nag-interview sa amin kung tatawagan ba kami o hindi. Ayan guys, kung makikita nyo guys, napakaraming building dito. Napakaganda ng mga building. Napakaganda kasi ng lugar na to guys, dito sa King Abdullah City. Kaya kung makikita mo parang nasa loob ka ng Makati City o yung ano dyan sa pasyalan dyan sa loob ng Makati. Ganun kaganda ang lugar na to guys. Ayun lang guys, kasama ko si Teddy Reboldat, si Alex, si Valencia nandun naka-pink ngayon. Medyo malayo kasi may kausap siya. Uh, ngayon guys, nung matapos ang interview sa amin, uh, pabalik na kami ng ano, ng aming kampo. Babalik na ulit kami ng aming kampo at maghihintay na lang kami ng tawag guys. Ayun lang guys, ang update ko sa inyo guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Ayan guys, napakaganda ng lugar oh. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. Thank you, thank you for watching.
Kasi connect ka muna. Gusto mo mag-connect?
Ayan oh, napakaganda ng mga building guys. Kung makikita nyo dito guys, napakaganda ng lugar. Ayan.
Kuya,
Alam tayo ni Radyo to?
Tapos ayan, napakataas ang building, ayan.
Ano sabi, Rojo? Sabi nagtatanong siya, sabi niya, ano, antag git na git na fine. Sabi ko, git na fine.
Ayan guys, pabalik na kami ng kampo. Tapos na kaming ma-interview. Andito na ulit kami sa aming service na <coughs> kotse. Ayan. Kasama si Valencia F W Vlog. Yung naka-sombrero ng pula si Alex from Pangasinan. Ayan. At yung aming driver ay nando sa, ayan, si Radyo, ayan. Aming driver.
ايوه.
Tapos yung, ito yung conductor, si Teddy.
مية مية. ايوه.
Lahat ng ano ngayon.
Ayan. Ayan.
انا هنا.
Ayan.
Hawakan ko to, baka
هذا هذا ساسكو.
Anahina?
هذا بنترو.
Okay.
Antahin na?
انا ايوه، انا هنا.
Ah, baka tapos sabihin mo.
انت جول برا، انا يجي موجود.
Yung way pabalik ng kaming kampo.
ايوه، انا مكان انا صديق.
Ayan.
Ina, miya miya parking ina.
اي باركينج مية مية.
Ay, uh,
انت صديق انت؟ ايوه، كثير هاو هاو.
malapit lang pala. Hindi lang pala malayo.
مية مية، هذا هاو هاو هنا.
Ginigilaw na ako sa taas kanina. Tagal pa.
Ang ganda yung TikTok mo ah.
Basta mga masri kali, ma, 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 mahilig lang sa mga girgir. Ang tagal. Di ba, Teddy?
Ha?
Nakalimutan ko si Leo, yung manok sana kanina.
Hindi may karne mo doon.
Wala na yon.
Meron pa.
Karne.
Yung mataba, sabi mo?
Kar karninas.
Wala na?
Ah, karninas.
Kagabi. Gusto kagabi yun?
Ubos na yon.
Ah, si Alex hindi pwede.
Ay, Diyos ko, Lord.
Pangipiti ng utak doon eh. Natira doon. Sinabihan na sila, i-renew yung kama. Ayaw na magbuhat ng bahay. Diba?